Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos maghain rin ng Certificate of Candidacy ni Senator Francis Kiko Pangilinan bilang Vice-Presidente at katandem ni Vice President Leni Robredo sa Halalan twenty twenty-two, nagulat ang pamilya ni Senate President Vicente Tito Sotto the third na kilalang kamag-anak ng asawa ni Kiko na si Sharon Cuneta. Bago pa ang paghahain ng kandidatura ni Kiko, ilang mga kaibigang mambabatas at kilalang personalidad na ang nagpaubaya at tinanggihan ang mga offer sa parehong posisyon bilang respeto sa pagkakaibigan at kay Helen Gamboa, asawa ni Tito. Kabilang sa mga tumanggi ang actress-host na si Kris Aquino, Senate Minority Leader Franklin Drilon at si Senator Grace Poe. Kaya ikinagulat ng pamilya Sotto ang naging pinal na pagpapasya ni Pangilinan nitong ikawalo ng Oktubre, huling araw ng paghahain ng C O C. Sa panayam ni Sotto sa media sa naganap na consultative meeting sa Cebu City, inamin nitong nagulat ang kanyang pamilya sa anunsyo ni Kiko. Sa ulat ng P E P dot P H, ibinahagi naman ng bunsong anak ni Tito at Helen na si Ciara Sotto ang pagkadismaya matapos tila banggain ni Kiko ang kanyang ama sa Halalan twenty twenty-two. Itinuturing na anak-anakan ng mag-asawang Tito at Helen si Sharon kaya't ito na lang ang naging reaksyon ng pamilya ni Tito Sotto. Si Sharon ay anak ng kapatid ni Helen Gamboa na si Elaine Gamboa Cuneta. Anong masasabi mo sa balitang ito?